Palagi siyang binabalewala ng kanyang guro. Hindi man lang siya tinatawag upang lumahok. Ngunit isang araw, sinadya siyang tawagin nito, may intensyong ipahiya siya sa harap ng buong klase. Gayunpaman, nang magsimula siyang tumugtog, biglang nagbago ang ekspresyon nito na panganga siya sa gulat. Hindi niya kailanman inasahan ang mangyayari. Si Ronald Romero ay palaging hindi napapansin ng kanyang guro. Hanggang sa araw na pinili nitong ilagay siya sa spotlight sa harap ng buong klase. Ngunit nang magsimula siyang tumugtog, ang ekspresyon sa mukha ng guro ang nagsabi ng lahat. Hindi niya ito nakita na darating. Nakaupo si Ronald sa tabi ng bintana, walang malay na pinapalo ang kanyang lapis sa notebook. Hindi ito dahil sa kaba, kundi isang nakasanayan, isang ugali na palaging sinasabi ng kanyang ina na itigil niya. Ngunit para sa kanya, nakakatulong ito upang luminaw ang kanyang isip. Ang silid-aralan sa Jefferson Middle School sa Little Rock, Arkansas ay puno ng karaniwang ingay bago magsimula ang klase, ngunit nanatiling nakatutok si Ronald sa worksheet sa harapan niya. Gusto niyang tapusin ang mga gawain ng maaga. Sa harap ng silid, binubuklat ni Ginang Lisandra Rodriguez ang kanyang mga tala. Mahigit 15 taon na siyang nagtuturo ng ika-6 na baitang, kilala bilang mahigpit ngunit patas sa mga estudyanteng gusto niya. Hindi kasama si Ronald sa mga iyon. Hindi ito halata, hindi siya sumisigaw o diretsyong nang iinsulto, ngunit bihira siyang tawagin kahit na itinaas niya ang kanyang kamay. Kung tama ang kanyang sagot, mabilis lang itong lumalampas sa kanya. Ngunit kung mali siya, na bihirang mangyari, tila binibigyan ng guro ng pansin na parang may natutuwa ito. Napansin yon ni Ronald. Napansin din yon ng ilang kaklase niya. "Pare, ni hindi ka niya tinitingnan," bulong ni Robert Aquino, ang kaklaseng nakaupo sa tabi niya. "Para kang hindi umiiral." Napailing lang si Ronald. Mukhang ganun na nga. Ngunit may kakaiba sa araw na ito. Madalas siyang sinisilip ni Ginang Rodriguez. Hindi na may malamig na pagwawalang bahala, kundi may halong inaasahan. Nagsimula ang aralin gaya ng dati, isang talakayan tungkol sa digmaang sibil. Tahimik na nagtatala si Ronald, hinihintay na matapos ang klase tulad ng nakagawian. Ngunit bigla na lang may nagbago sa rutina. "Ronald," tawag ng guro, ang boses nito ay matalas. "Bakit hindi ikaw ang sumagot dito?" Tumahimik ang buong silid, nilingon siya ng mga kaklase. Nagulat si Ronald, hindi siya tinatawag nito. Tumuwid siya ng upo at sinuri ang nakasulat sa pisara.
Ang March to the Sea ni General Sherman ay isang kampanyang militar na may layuning pahinain ang Confederacy sa pamamagitan ng pagsira sa mga yaman at moral nito. Tumango si Ginang Rodriguez. "Hindi masama, hindi masama." Perpekto ang sagot niya. May ilan sa klase ang nagtinginan at binigyan siya ni Robert ng tingin na nagsasabing, "Ano yon?" Nagpatuloy ang leksyon, ngunit nagbago na ang enerhiya sa silid. Hindi na siya binabalewala ni Ginang Rodriguez, pinapansin na siya nito. Pagkatapos ng klase, bago pa tumunog ang bell, tinawag ulit siya ng guro. "Ronald," aniya habang nagsisimulang magligpit ang mga estudyante, "maiwan ka saglit." May ilan na sandaling tumigil at nag-usyoso pero walang nagsalita. Dahan-dahang nag-ayos ng gamit si Ronald, pagkatapos ay lumapit sa mesa ng guro. "Nabanggit mo ang lolo mo nung isang araw," sabi nito. Nakatiklop ang mga kamay. Kumunot ang noo ni Ronald. "Bakit po?" "Nabanggit mong musikero siya, di ba?" May kakaibang bigat sa kanyang tono. Tumango si Ronald. "Oo, tumugtog siya ng piano, jazz." Ngumiti ito. Hindi isang mainit na ngiti, kundi isang mapaglarong ngiti. Kawili-wili, inilingan niya ang ulo, tila nag-iisip. "Siguro naman may nakuha kang talento sa kanya." Nag-alinlangan si Ronald, hindi niya sigurado kung saan patungo ang usapan, pero may mali sa pakiramdam niya. "Kaunti lang," sagot niya. Lalong lumawak ang ngiti ng guro, ngunit walang init dito. "Mabuting malaman!" Tumunog ang bell. Kinuha ni Ronald ang bag niya at tumalikod upang lumabas, ngunit muli siyang pinigilan ng boses ng guro. "Bukas, tingnan natin ang kakayahan mo." Napalingon siya. "Ano?" "Ang piano sa sulok," itinuro nito ang lumang upright piano sa likod ng silid-aralan. "Tutugtog ka para sa klase." Napatingin si Ronald sa kanya. May ilang estudyanteng nasa pinto ang natigilan, lumilingon sa pagitan niya at ng guro. "Bakit?" Ngumiti si Ginang Rodriguez, nakatagilid ang ulo na para bang aliw na aliw siya. "Bakit hindi? Musikero ang lolo mo, siguradong may talento ka rin." Alam niya ang tonong iyon. Hindi iyon pag-usisa. Hindi rin iyon paghikayat. Isa itong bitag. Ngunit hindi siya ang tipo na umurong. Kinagabihan, halos hindi siya makatulog. Nakatitig siya sa kisame, inuulit-ulit ang usapan nila sa kanyang isip. Hindi lang ito isang hiling, isang hamon ito.
At alam niya kung ano ang inaasahan ng guro, na magkamali siya, mapahiya, at mapatunayang tama ang anumang iniisip nito tungkol sa kanya. Ngunit hindi pa niya alam ang buong kwento. Kinabukasan, habang papasok sa silid-aralan, dama niya ang bigat ng mga bulong sa paligid niya. Mabilis na kumalat ang balita. "Narinig ko, tutugtog ka raw ngayon?" tanong ni Paul Hall, isa sa mga madaldal, may mapanuksong ngiti sa labi. Hindi sumagot si Ronald. "Di ko alam na marunong ka palang magpiano," bulong ni Robert sa tabi niya. Hindi tumingin si Ronald. "Marami kayong hindi alam." Pumasok si Ginang Rodriguez sa silid ng may tahimik na kasiyahan sa mukha. Halos hindi niya pinansin ang ibang estudyante. Ngunit isang tao lang ang kinatitigan niya bago magsimula ang leksyon, si Ronald. Ang unang kalahati ng klase ay parang isang habambuhay, ngunit halos hindi ito napansin ni Ronald. Ang kanyang isipan ay patuloy na lumalaktaw, inaasahan ang sandaling tatawagin na siya ni Ginang Rodriguez. At nangyari nga ito. "Well," sabi ng guro, isinasara ang kanyang aklat at sinulyapan ang orasan. "May sobra tayong oras bago ang susunod na aralin. Perpekto." Tumango siya patungo sa lumang piano sa sulok. "Ronald, tingnan natin kung ano ang kaya mong gawin." Biglang nagbago ang atmosfera sa silid. Ang mga estudyante ay nagayos ng kanilang upo. Ang ilan ay pabulong na nag-uusap, habang ang iba ay nakatingin ng may matinding interes. Hindi agad gumalaw si Ronald. Ramdam niya ang bawat pares ng matang nakatutok sa kanya, ang tibok ng kanyang puso ay matatag ngunit malakas. Pagkatapos, tumayo siya. May ilang mahihinang tawa na umalingawngaw sa paligid. May narinig siyang bulong, ngunit hindi niya na kailangang marinig ang buong sinabi. Alam na niya ang ibig sabihin ng tono. Pinagdikit ni Ginong Rodriguez ang kanyang mga kamay. "Tumugtog ka ng kahit ano." Sinuri ni Ronald ang piano. Matanda na ito, ang mga tipa ay may bahagyang pagkaputla dahil sa edad, ang ilan ay may biyak sa gilid. Dinama niya ang mga ito gamit ang kanyang mga daliri, sinusubukang alamin ang kanilang pakiramdam. Hindi ito masyadong sintonado, ngunit sapat upang mapansin. Huminga siya ng malalim, umupo at ipinatong ang kanyang mga kamay sa mga tipa. Alam na niya ang tutugtugin niya. Pagkatapos, mula sa likuran niya, narinig niya ito, isang pigil na halakhak, isang mababang hagikik. Hindi na lang ito tungkol sa pagpapatunay kay Ginang Rodriguez na mali siya.
Ito ay tungkol sa pagpapatunay sa kanilang lahat at gagawin niya ito sa paraang hinding-hindi nila makakalimutan. Sa unang pagkakataon, ang silid-aralan ay naging ganap na tahimik. Kahit si Ginang Rodriguez, na karaniwang sigurado at kontrolado, ay may bahagyang ekspresyon ng pag-uusisa. Ang mga estudyante ay yumuko ng bahagya, naghihintay ng alinman sa isang kalamidad o isang palabas. Ipinalo ni Ronald ang kanyang mga daliri sa mga tipa. Kahit na malayo ito sa piano sa bahay nila, pamilyar pa rin ang pakiramdam. Ang piano ng kanyang lolo ay may mainit at mayamang tunog. Ang mga nota nito ay kayang punuin ang isang silid. Ito naman ay matigas, marahil dahil sa taon ng kapabayaan, isang malalim na paghinga, isang saglit ng katahimikan. Pagkatapos tumugtog siya. Ang unang ilang nota ay malambing na lumutang sa hangin, isang blues progression tulad ng mga tinutugtog ng kanyang lolo tuwing mainit na hapon sa Arkansas. Pinanatili ng kanyang kaliwang kamay ang matatag na ritmo habang ang kanan ay hinabi ang isang malalim na himig. Ang kanyang mga daliri ay gumagalaw ng may tiwala. Agad ang naging reaksyon, tumigil ang bulungan. Ang mga estudyanteng dati nakangisi ay napako sa kanilang kinauupuan. Si Ginong Rodriguez ay tumagilid ng bahagya, ang kanyang mga kilay ay nagsalubong. Inaasahan niya ang pag-aalinlangan, marahil ilang pagkakamali. Ngunit ito ang hindi niya inaasahan. Hindi tumingin si Ronald, hindi na siya tumutugtog para sa kanila, tumutugtog siya para sa sarili niya, para sa kanyang lolo. Lumubog siya sa musika, dinama ang bawat nota, bawat paglipat, na parang isang kwentong siya lamang ang tunay na nakakaunawa. Ang kanyang mga daliri ay madulas na dumaloy sa mga tipa, pinaghalo ang kasanayan at damdamin. Hindi lang ito basta galing, isa itong pag-uusap sa pagitan niya at ng instrumento. Pagkatapos sumugal siya, lumipat siya sa mas komplikadong bahagi, hinayaang maglaro ang kanyang mga kamay sa isang progression na minsan ay inabot siya ng buwan upang matutunan. Ang kanyang kaliwang kamay ay bumuo ng isang malalim at bumubulusok na bassline, habang ang kanan ay lumipad sa mga matataas at masalimuot na himig. Ang mga nota ay magkakasamang lumulutang, hinahabi ang tensyon at resolusyon sa perpektong harmoniya. Habang tumatagal, lalong bumibigat ang katahimikan. Lumaganap ito sa buong silid, bumalot sa lahat, pinunan ang bawat puwang kung saan dati naroon ang pagdududa. Wala nang tumatawa ngayon.
Si Robert, nakaupo malapit sa harapan, ay bahagyang yumuko. Ang kanyang mga mata ay nanlalaki. Si Paul, na dati may mapanuksong ngiti, ay nanatiling nakaupo ng matigas. Ngunit wala na ang ngiti. Ang ibang estudyante ay nagtinginan, ang kanilang mga ekspresyon ay unti-unting nagbabago mula sa pagkagulat patungo sa paghanga. At pagkatapos, ang crescendo. Pinindot ni Ronald ang mga tipa ng may lakas, hinampas ang malalalim at makapangyarihang chords na umalingawngaw sa buong silid. Ang musika ay lumawak, bumalot sa bawat sulok. Lalo niyang pinaghusay, ibinuhos ang lahat sa huling bahagi. Bawat nota ay may bigat ng bawat tahimik na sandali, bawat tahimik na pag-aakala tungkol sa kanya. Pagkatapos, katahimikan. Ang huling nota ay tumagal saglit bago ito tuluyang napawi. Ibinaba ni Ronald ang kanyang mga kamay sa kanyang kandungan. Ang kanyang paghinga ay nanatiling mahinahon. Isang segundo, walang gumalaw. Pagkatapos, isang palakpak mula sa likod ng silid. Isa pa at isa pa. Ilang saglit pa, ang buong klase ay pumapalakpak na. Bumuntong hininga si Robert at bumulong, "Grabe!" Si Paul, na nanatiling matigas ang pagkakaupo, ay bahagyang umiling. "Hindi ko alam na kaya niyang gawin yon." Huminga ng malalim si Ronald. Ang kanyang pulso ay hindi dahil sa kaba, kundi sa dalisay na enerhiya ng nangyari. Hindi lang siya tumugtog. May binago siya. Lalong lumakas ang palakpakan, ang mga estudyante ay nagtinginan na parang may nasaksihan silang hindi dapat makita, isang bagay na hinding-hindi nila malilimutan. Ngunit ang pinakamalakas na katahimikan ay nagmula kay Ginggio Rodriguez. Nakatayo siya sa tabi ng kanyang mesa, nakatawid ang mga braso, ang kanyang ekspresyon ay hindi mabasa. Ang mga palakpak ay pumapalibot sa kanya, ngunit hindi siya gumalaw, hindi siya nagsalita. Tahimik na naupo si Ronald, ang kanyang mga kamay ay nasa kanyang kandungan. Hindi siya nakangiti, hindi naghahanap ng papuri. Hinayaan lang niya ang sandali na magtagal. Sa wakas, nagsalita si James Rodriguez. "Well," sabi niya, ang kanyang tinig ay malamig, "hindi ko inaasahan yan." Unti-unting humina ang palakpakan. Nagtinginan ang mga estudyante, pabulong na nag-uusap. Ang enerhiya sa silid ay nagbago. Hindi na lang ito tungkol sa aliwan. Tiningnan niya si Ronald ng matagal. "Saan mo natutunan yan?" Matatag na sinalubong ni Ronald ang tingin niya. "Sa lolo ko." May kung anong sumilay sa ekspresyon niya, ngunit agad din yung nawala. Tumuwid siya ng tayo. "Ganun ba?"
Isang katahimikan. Pagkatapos, tinapik ni Ginang Rodriguez ang kanyang mesa. Ang tunog nito ay pumuno sa silid. Huminga siya ng malalim at humarap sa klase. "Okay, balik na tayo sa aralin." Ngunit walang gumalaw. Huminga ng malalim si Ronald. "Hindi mo talaga inisip na marunong akong tumugtog, hindi ba?" Matalim ang tingin ni Ginang Rodriguez nang magtama ang kanilang mga mata. Sandali siyang nag-atubili, isang saglit lamang. Pero napansin iyon ni Ronald. Hindi niya hinayaang umiwas ito ng tingin. "Kaya mo ako tinawag dito." May mga nagbulungan sa paligid, dahan-dahang huminga si Ginong Rodriguez. "Binigyan lang kita ng pagkakataon na ibahagi ang iyong talento sa klase." Umiling si Ronald. "Hindi, hindi iyon ang nangyari." Nanatiling mahinahon at matatag ang kanyang boses. "Inaasahan mong mabibigo ako. Kaya mo ako tinawag." Mas dumami ang bulong sa paligid. Bahagyang idiniin ni Ging Rodriguez ang kanyang mga daliri sa gilid ng mesa. "Tama na, Ronald." Pero hindi pa siya tapos. "Hindi mo ito gagawin kay Robert," sabi niya, tumingin sandali sa kanyang kaibigan. "O kay Evelyn, o kay Paul, pero ginawa mo ito sa akin. Bakit?" Nanatiling makapal ang katahimikan sa silid, puno ng pananabik. Bahagyang nanigas ang panga ni Ginang Rodriguez. "Sumosobra ka na." "Hindi sa tingin ko." Nagdilim ang ekspresyon ng guro, bahagyang tumigas ang tindig niya. "Umupo ka." Sa unang pagkakataon sa buong taon, hindi agad sumunod si Ronald. Tumingin siya sa paligid, sinuyod ng kanyang mga mata ang mga kaklase, ang mga taong hindi siya pinapansin, hindi siya pinapahalagahan, at tumawa nang tawagin siya ng guro. Pagkatapos, dahan-dahan siyang tumayo. Nagbago na ang hangin sa silid-aralan at sa unang pagkakataon, si Gingir Senor Rodriguez, na palaging kalmado at may kontrol, ay tila bahagyang nawalan ng paninindigan. Pero hindi na siya ang may hawak ng silid. Naglakad pabalik si Ronald sa kanyang upuan, marahang inuulit ang bawat hakbang. Hindi na bumilis ang tibok ng puso niya dahil sa kaba. Sa halip, may kakaibang kapanatagan sa kanya. Nang makaupo siya, ramdam pa rin niya ang mga matang nakatingin sa kanya. Mabagal na tumango si Robert, tila may paghanga. Si Evelyn ay nakatingin pa rin sa kanya, waring sinusuri siya. Si Ging Rodriguez ay nanatiling nakatawid ang mga braso para bang pilit pinapanatili ang kanyang paninindigan. Pero hindi siya nagsalita. Sa halip, binuksan niya ang kanyang lesson plan, hindi tumitingin kanino man, nagkukunwaring walang nangyari. "Balik na tayo sa aralin." Pero hindi agad bumalik sa normal ang klase tulad ng inaasahan niya. Ang hangin sa silid ay puno pa rin ng bigat ng nangyari.
May mga estudyanteng nagbubulungan, hindi na lang ito tungkol sa musika. Sumandal si Paul sa kanyang upuan, nakatawid ang mga braso. "Medyo kakaiba na ayaw mong pag-usapan yon." Napatingin si Ginang Rodriguez, matalim ang tingin. "Ano?" Nagkibit balikat si Paul. "Ginawa mong big deal na patugtugin siya tapos ngayon parang gusto mong kalimutan na lang?" May ilang estudyante na tumango sa pagsang-ayon. Mas humigpit ang hawak ni Ginang Rodriguez sa kanyang aklat. "Tama na." Pero nakita na ni Ronald ang pag-aalinlangan, ang pagkailang, at nakita rin iyon ng lahat. Sa natitirang oras ng klase, patuloy pa rin sa pagtuturo si Ginang Rodriguez pero may pagbabago. Ang kanyang autoridad na dati matatag, ngayon ay tila manipis, parang salamin na may basag na linya. Tuloy ang aralin, pero wala na ang dati niyang mahigpit na kontrol sa silid. Nang tumunog ang bell, nagsimula ng magligpit ang mga estudyante. Maraming nagbubulungan habang lumalabas ng silid. Isinuot ni Ronald ang kanyang bag sa balikat at lumakad papunta sa pinto. Ngunit bago siya lumabas, nagsalita si Ginang Rodriguez. "Ronald," huminto siya, lumingon, para bang may gusto siyang sabihin, isang bagay na may kabuluhan, isang bagay na totoo. Pero sa halip, tumigas ang kanyang ekspresyon. "Sana naiintindihan mong ako pa rin ang may kontrol sa silid na ito." Saglit na pinag-aralan ni Ronald ang mukha niya. Pagkatapos, sa parehong kalmado at matatag na boses, sumagot siya, "Alam ko." Saglit silang nanahimik, parang may tahimik na laban sa pagitan nila. Pagkatapos, lumakad na si Ronald palabas. Hinabol siya ni Robert, nanlalaki ang mga mata. "Dude, ano yon?" Umiling si Ronald, may bahagyang ngiti sa labi. "Para kang binago mo lahat." Bumuntong hininga si Ronald. "Oo." Tinapik siya ni Robert sa balikat. "So tutugtog ka ulit?" Naisip niya ang pakiramdam ng mga tipa sa kanyang daliri, ang paraan ng pagkalat ng musika sa silid, at ang bigat ng katahimikan pagkatapos. Ngumiti siya. "Oo, sa tingin ko gagawin ko. Dahil ngayong araw, hindi lang ito tungkol sa musika. Ngayong araw, may mga taong nakinig." Habang pauwi si Ronald ng hapon na iyon, pakiramdam niya ay mas magaan na siya. Habang ang araw ay nagpapahaba ng anino sa West Markham Street, ang bigat na dala niya mula pa kahapon, ang tensyon, ang duda, ay nawala. Huminto siya sa kanto para bumili ng tubig. Habang nagbabayad, tinitigan siya ni G. Sanchez, ang matandang may-ari ng tindahan. "Para kang batang may nagawang malaki."
Saglit na nag-atubili si Ronald pero ngumiti rin. Siguro nga. Pagdating niya sa bahay, naamoy niya ang lutong isda at cornbread. Nasa kusina ang kanyang ina, mahina ang pag-awit habang niluluto ang filet sa kawali. Medyo ginabi ka. Ibinaba ni Ronald ang kanyang bag sa tabi ng pinto at umupo sa mesa. Mahabang araw, tanong ng kanyang ina, mabuti o masama? Naisip niya ang katahimikan sa klase, ang ekspresyon ni Ginang Rodriguez, ang tingin ng mga kaklase niya na para bang ngayon lang nila siya tunay na nakita. Mabuti, sagot niya sa wakas, talagang mabuti. Pinatay ng kanyang ina ang kalan, pinunasan ang mga kamay gamit ang isang tuwalya at umupo sa harap niya. Gusto mong pag-usapan? Tumango si Ronald. At sa loob ng 15 minuto, ikinuwento niya ang lahat. Hindi siya pinutol ng kanyang ina, hindi nagmadali, nakinig lang. Nagbago ang ekspresyon niya, may halong pag-aalala, pagmamalaki at isang bagay pa. Isang bagay na malambot, halos malungkot. Nang matapos siya, huminga ng malalim ang kanyang ina. Mukhang napilitan mo siyang humarap sa isang bagay na hindi niya gustong harapin. Tiningnan siya ni Ronald. Sa tingin ko nga. Sinuri siya ng kanyang ina ng sandali. At anong pakiramdam mo tungkol doon? Hindi na niya kailangang mag-isip. Pakiramdam niya tama lang. Ngumiti ang kanyang ina at hinawakan ang kanyang kamay. Mabuti. Kinabukasan may nagbago. Hindi sobrang halata. Patuloy pa rin sa kanyang estilo si Ginang Rodriguez. Tinatawag pa rin niya ang parehong mga estudyante. Nagkukunwari pa rin siyang walang nagbago. Pero nag-iba na ang enerhiya sa silid. Ngayon, nakikita na siya ng mga tao at hindi na nila siya malilimutan. Marahil hindi niya kailanman aaminin ng malakas. Marahil hindi niya kailanman tatanggapin ang kanyang nagawa o ang mga maling akala niya. Pero hindi na mahalaga iyon dahil ngayon may isang bagay na naiintindihan si Ronald na hindi niya alam. Kapag may mga taong nagtatangkang balewalain ka, kapag minamaliit ka nila, ang pinakamakapangyarihang bagay na magagawa mo ay hayaang magsalita ang iyong talento, mas malakas kaysa sa kanilang pagdududa. At kapag ginawa mo iyon, wala silang magagawa kundi makinig. Kung tumagos sa iyo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Dahil minsan, ang pinakamakapangyarihang mga kwento ay ang mga nagpapaalala sa atin na manatiling matatag kahit sino pa ang nanonood.